Dati ko na nga pong alam na rinicant na niya yan. Na, na yung mga sinasabi niya sa akin na tumanggap ako sa kung anong, uh, whatever amount is that, na protector ako, et cetera. Pero yung tungkol po sa pagbanggit uh, categorically kay uh, former police chief and now Senator Bato de la Rosa, ngayon lang po yan publicly. Although, sa totoo po, naririnig ko na yan, may mga naging information na ako na it was really uh, uh, then uh, police chief uh, De La Rosa who coerced uh, certain witnesses, including si Kerwin Espinosa.
Hmm.
That was, of course, an information. I had no way of validating it, but these are very credible information from credible sources. And then ang isa ko pang ang isa pa nating dapat marinig ay uh, uh, si ano nga si uh, Colonel Espino Espenido na yes, he already testified before the Quadcom.
Jovie Espenido. Mm.
Meron na rin po siya mga siniwalat. Pero sa tingin ko po, meron pa siyang pwedeng idagdag tungkol dyan, yung pagdadawit sa akin. I think may alam din po siya. Remember na doon din po sa Senate hearing ay uh, katulad ni Kerwin Espinosa, katulad ni Ronnie Dayan, ay meron sila mga sinabi tungkol sa akin. And si, uh, si uh, if I'm not mistaken, si uh, Colonel Espin Espenido, ang sinabi niya doon is parang kinonfirm niya na protector nga daw ako kasi nandun daw po ako sa listahan.
Espenido.
Uh, I, I'm not sure if he called it then a blue book or a pink book or a <laughs> red book or whatever it is, na number one daw po ako sa listahan. But easily, talaga namang halata na nag-iimbento rin siya. And I think, kasi nga yung sinabi kanina ni Kerwin Espinosa, na nagkausap, di, di ho ba, si uh, uh, Police Chief uh, Bato, and then siya, kinausap nila si uh, Colonel Espenido.
Hmm.
So may alam. So uh, dapat lang na i-recall sa hearing na yan si Colonel Espenido at para sabihin din niya kung ano niya, ano, ano rin ang nalalaman niya tungkol sa pagdadawit sa akin.
Senator, nung na-clear kayo in your drug cases, sinabi niyo you were considering filing complaints, charges, criminal charges against people na nagdawit nga sa inyo, yung mga nag, ano, ng false testimony. Ngayong nabanggit na po pati si Senator Bato de la Rosa, uh, are you are you pursuing those charges?
The, that's part of the, uh, st- the pinag-aaralan na rin po yan ng lawyers kasi kanina may kausap po ako isa sa mga lawyers ko. Although sabi ko nga sa inyo, da, da, dati na naming narinig yan.
Hmm.
Now with this, na may nag-publicly uh, confirm that, then We might as well uh, include also uh, the former P N P chief and now Senator De La Rosa.
Hmm.
Kasi noon, yung, yung nakatuton lang po yung pag-prepare ng aking mga abogado sa mga ipa-file na kaso, yung mga doon sa pag-file sa akin, pa-, ng mga nag-testify sa akin doon sa three drug cases. At ang alam po namin naman doon na yung inutusan ng dating Pangulo na maging chief enforcer ng ano na yon, yung mga invention of cases, manufacturing of evidence, ay yung dating Justice Secretary na si Vitaliano Aguirre. Ito naman pong sa kaso ni uh, Kerwin Espinosa, it now appears and uh, na-confirm yung uh, naging information din po namin na it was uh, Police Chief, uh, then Police Chief, uh, P N P Chief uh, Bato de la Rosa. So uh, I guess uh, ganun na rin ang gagawin ng aking mga abogado. Mag-uusap po kami next week. I'll be meeting with them early next week as to uh, ano ba yung mga, you know, the, the further steps to be taken in light of this uh, testimony of uh, Kerwin Espinosa.
Kung sakali